Hello guys, nandito tayo sa bundok ngayon. Nagsasaing ako ng kasaba. Ayan. May kasamang ano to guys, puso ng saging. Ito oh. Ayan, puso ng saging. Sinama ko na dyan. Kasi ano, maliit lang naman siya. Gawin nating salad. Tingnan mo guys, napakaganda ng uh, variety na to, kasaba. Galing yan sa Visca, Visayas State College of Agriculture sa Baybay Leyte. Ayan. Ang ganda guys oh. Mm. Five months lang ito pero ang lalaki na. Tingnan mo naman oh, ang lalaki na. Ang ganda ng klase niya, para siyang kamote. Ayan oh, malabo. Ayan. Malabo siya guys. Sobrang lambot. Malambot na dry. Oh, hindi siyang malambot na matubig, madry. Kung sa Bisaya ang tawag dyan, pughad. So, ayan guys, luto na ang ating kasaba. Thank you so much for watching guys. I hope you will subscribe.